I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Grabe nga talaga at nagtrending ang The DonBelle Things no isang araw na talagang pinag-usapan nga ang bawat performance ng ating Donny at Belle sa Christmas Special twenty twenty-three ng A B S C B N. Lalong-lalo na nga ang kanilang mga lagi nilang ginagawa sa isa't isa. Narito nga guys sa nasabing video, kung saan habang kumakanta nga ito ang ating Belle Mariano ay talaga namang pinapahype ng ating Donny Pangilinan ang crowd para nga mas ganahan palalo ang kumanta ito ang ating Belle Mariano. At narito pa nga guys ang isa pang performance
Masaya, masaya.
kung saan ay talagang sinamba nga ng ating Donny Pangilinan ang kanyang queen. Na ayon nga dito, Donny Pangilinan bowing down to his queen, the standard that he is. Hashtag DonBelle forever grateful. Donny all hail to his queen. DonBelle forever grateful. Dahil kahapon nga guys ay napanood nga natin ang performance o full performance nga ng ating Donny at Belle sa Christmas special. Dahil pinalabas nga ito sa ASAP natin to. Na kahit napanood na nga nila ito ng live ay talaga namang inulit ngang panoorin ng mga bablis ito sa ASAP. Talaga namang kilig na kilig nga sila sa ating Donny at Belle. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.